I believe uh, si Duterte, to, to be fair, i- hindi naman siya corrupt, ano? Um, uh, as uh, it- si, si Binay, iba eh. Iba ito. Iba yung kanyang motivation in life. I believe he wants to be the richest man in the world at the expense of the Filipino nation.
So inyong napanood mga kapolitika itong sinabi ni uh, Trillanes. Actually, this is a throwback video noong uh, twenty sixteen pa nung uh, nagtangka siya na maging vice-presidente ni former President Duterte, pero hindi pumayag yung mga Duterte na siya ang maging running mate ni uh, Digong. Kung kaya siguro itong mga ano ngayon, mga atake niya at talagang uh, anti-Duterte siya. Isa, isa siyang uh, hardcore na anti-Duterte ay dahil doon sa kanyang uh, hinanakit, kanyang uh, disappointment, pagkadismaya na hindi siya na ano, napili. Kumbaga na-touch yung kanyang pride or yung ego niya. Kung kaya ngayon ay inaatake niya talaga ng malala itong uh, si former President Duterte at yung kanyang uh, pamilya. So nung twenty sixteen naman is uh, na-appreciate niya itong ginagawa ni uh, former President Duterte dito sa Davao, at narinig niyo naman na sinabi niya hindi kurap ang uh, mga Duterte, pero ngayon ay kabaliktaran dito sa mga ikinikilos at iginagawi ni uh, Trillanes. So talagang bumaliktad siya mga kapolitika, three hundred sixty turn. So ang sabi niya dito ay hindi daw kurap ang mga Duterte kung ikukumpara kay Binay kasi nagpapabango siya noong uh, twenty sixteen at sinabi mismo ni former President Duterte na gusto ni Trillanes na maging vice, vice presidente, pero hindi pumayag yung uh, former president kasi meron siyang trust issue dito kay uh, Trillanes. And true enough ay uh, hindi nga totoo yung kanyang uh, ano, kanyang sinseridad doon sa pagpuri sa mga Duterte dahil for plasticity lang yun mga kapolitika para makuha yung loob ni Duterte at siya ang maging uh, vice presidente. So ganoon ang uh, ano, ugali ni Trillanes. Hindi hindi siya pwede mapagkakatiwalaan kasi kahit sabihin mo na positibo yung kanyang sinasabi sa dating pangulo ay andyan pa rin nananalaytay sa kanyang dugo yung kanyang pagiging dilawan.